Magandang good morning mga kwatsero, kamusta kayo? Sana ay ayos lang. Mga kasama sa pag-aalaga ng kambing, maulan na at alam kong very challenging itong mga panahon na ito dahil basa lagi ang mga bukirin natin, lalo na kung may mga bisero tayo na mahina sa lamig na dala ng panahon. Pero wag pa rin tayong sumuko ha. Sabi nga nila, susuka pero hindi susuko. At bilang isang Pilipinong magsasaka ng kambing, narito ang aking payo para sa malusog na paglaki ng ating mga kids. Ang sikreto ay nasa tamang pagdevelop ng kanilang rumen. Sa unang linggo, puro gatas pa lang ng ina ang kailangan nila. At pagkatapos ng isang linggo, simulang mag-alok ng konting-konting high-quality starter feed at malinis na tubig. Kahit hindi pa sila gaanong kumakain, ang pagnguya at pagsubok nila sa solidong pagkain ay mahalaga para magsimulang gumana ang kanilang rumen at dahan-dahang dagdagan ang dami ng feeds habang lumalaki sila. Sa mga hindi nagpa-practice ng feed feeding, pag two weeks na ang bisero ay pwede na natin silang isama sa pastulan para maaga silang mag-umpisang magnibol o kumagat-kagat ng damo. Ang maagang exposure sa pastulan ay malaking tulong sa maagang pagwalay. At sa pagitan ng dalawa hanggang tatlong buwan, kapag malakas na silang kumain ng solid food, maaari na natin silang ihiwalay sa ina o i-wean. Tandaan, dahan-dahan ang proseso para hindi sila ma-stress. At para sa mas malusog at mas malaking kita, tutukan natin ang tamang nutrisyon mula sa umpisa. Huwag matakot magtanong at magbahagi ng kaalaman sa kapwa natin magsasaka. Sama-sama nating paunlarin ang ating pagkakambingan. At salamat nga po pala sa inyong suporta at hanggang dito na lamang at happy goat farming! Bye-bye!